Alagang Len, di ka iiwan sa landas na walang katiyakan. Alagang Len, di ka bibitaw.
Si Mayor Arthur Alonte. After po ng term niya ay si Konsehal Len Alonte naman ay naupo bilang konsehal. Kami ay binibigyan niya ng mga seminar or training para mahubog ang aming kakayanan bilang isang leader ng kabataan. Nung vice mayor siya, doon nag-umpisa ang kanyang proyekto na Happy Family Card. Ito ay health benefits, benepisyo para sa mga mamamayan ng Biñan. Lahat ng 24 barangays ay inikot namin para ang lahat ay magkaroon ng Happy Card na tinatawag, na ito ay napapakinabangan hanggang sa kasalukuyan. Sa Samahan ng Kababaihang Unlad Biñan, ang livelihood program gaya ng paggagawa ng mga sabon, paggawa ng mga, yung mga patahian ng mga basahan, paggawa ng mga apron, pagsisimula ng maliit na negosyo kagaya ng sari-sari store, at saka mga bigasan. To my dearest Congresswoman Len Alonte, ako ay lubos na nagpapasalamat dahil sa binigay mong trabaho na papakinabangan ko para sa pamilya ko. Pangalawa, yung pabahay na binigay mo sa akin. Alam naman natin na sa panahon ngayon, napakahirap. Napakahirap na mag-provide ng sariling bahay. Yung edukasyon na pinakamimithi ko nung araw na hindi ko nagawa dahil sa kakapusan sa pinansyal na pangangailangan. Ngayon ay nakamit ko na dahil sa tulong mo. Naiyak ako kasi ano, nag-start ako talaga nung time na nakilala ko siya, konsehal pa lang siya, yun yung time na unang-una ko siyang nakaharap. Kasalukuyang ano ko noon, member ng Kabataang Unlad Biñan.